Good morning sa lahat, lalong-lalo na sa mga agila dyan, mga kuya, ate bunso, friends of Eagles. Ito i-reveal ko kung ano ang isa sa mga sekreto kung paano mabawas-bawasan ng mga taba sa ating katawan, tsaka mabawasan daw ang timbang. Ito lang pala mga kuya, ate bunso, friends of Eagles. Tatlong lemon bawat isang basong maligamgam na tubig. Every morning, inumin bago tayo mag-breakfast. Ako, na-prove ko to sa isang buwan na nagsimula ako dito. eighty-six kilos ako. Ngayon, eighty-three na. Alam niyo mga kuya, ng lemon, maraming benepisyo. Isa sa mga benepisyo dito is anti-aging, anti-cancer. Kaya, ipagpatuloy ko to hanggang tatlong buwan or limang buwan. I-prove ko kung anti-aging ba to. Ako, fifty-one na ako. Baka sa tatlong buwan, sa loob ng tatlong buwan, naging, magiging tingnan ako ng forties. So, hanggang dito na lang mga ate, kuya, bunso, friends of Eagles. Halina, prove natin to. Walang gastos. Tatlong lemon sa isang basong maligamgam na tubig. Good morning. Mabuhay ang agila.